Mga kawaray-waray, utod ang akon nga video sa inyo. Kay ang akon nga cameraman hindi kabalo. Ang nabal-an niya makaon lang. Damo gali gid man bulbul, Gi. Da bulbul, Gi, no? Gi. Da bulbul. Kay pagkatapos ni gunting, ay sus.
Agi, kay kamayan, kay ang imo nga mga puwak na, oh.
Hulat, kay guntingan ko pa. Ito kay bulbul. Ugasi to, ani, day, ang kalaha, day. Ay, katamad-tamad sa agi, makaon na sa akong maluto. Nami ni Pay.
Ang kami, ano, mga dress ta.
Na ang dala sa magulang ko. Luto namon. Imo namon nga chicken skin. Kasi damo-damo siya.
For today's video, guys, manonood kita sa isa ka jugil nga gapanghugas, galuto sa
Subong nga hapon namon ang lutoon ta, ha?
Pinagi.
Hinubo.
Oo, damuon ta na.
Abi nyo, kape ini, hindi ni sa kape. Santon Plus ini siya.
Agi, Magic Sarap lang.
Kag iprito.
Ang damilya to, tsaa. Amo na gani daw. <laughs> Hindi ako bala, guys, katuwad. Maluoy mo kamo sa akon, guys. <laughs> No. No.
Hindi katuwad. Ay, anak ay katuwad.
Ay, ayan. Gi ang kalaha, gi, oh. Gi ang kalaha, gi, ugasi anay, gi. Ayan. May ano pa kita diya? Wala na. Ay, abot subong na lang.
Wala na, Magic Sarap.
No?
Kag asin.
Amo lang ni gali. Ti wala na sang ano.
Kamantika.
Gani.
Kamantika, oh, pulo.
Hindi, ah, wala na sang ano na, saan do gina ano na.
Wala na, wala na.
Nga, kalain na karon ino.
Di wala kita pagbakal, do ka ba? Fried chicken, crispy fry. Ato kay waray ko dito, ah.
Diin ang kutsilyo di sa Japan? Ang kutsilyo diin?
Ang sa dalom, arang dako.
Ay, ari, ah. Pwede na na, di lutuon ta, gi. Dabuki bala to, day. Agi, dabuki bala to, gi.
Sud-an pa man na ba na?
Ay, baka damo sini yan, di ni maubos. Kaliklamador sa. Igo tani karon katapos, ini karon maluto niya karon, gi, sirom.
Sige lang. Wala ka magkadtuan.
Ti, san-o ka pati mo iya magkara-kara kung maabot na ya, ano, ya bagyo? Di bala, guys?
Maubos na karon ka pasay.
Yan. Na, hindi ah. Araw-araw man.
Matubon lang ta anay.
Lipat bala ako kung paano bala mag-share. I-follow nyo ako. Ang ngalan ko sa akon nga vlog, si Warawara. Makita nyo video ko, makadlaw gid kamo. Hindi ta nakadulot ang sundang.
Di nang binamon ma.
Hindi ka dulot, no?
Ito wala ang dako, oh.
Hindi siya kadulot. Ari.
Para itong dako.
Di nila ginbutang ang binamon di.
Ato sa sulod, butang itong tubong kagabi.
Maluto ni sa karon mga kawarawara nami ini.
Bakit na ginagawa mo? Kapakas mo.
Ginawa ko lang bala mga kawarawara, ginawa ko lang bala ka duko kay as in sakit-sakit gid ang akon nga likod. Siguro sa kagabi sang ano bala, di ba naghambal ako dagapon sa video ko bala nga halin ako sa Japan. Amo na guro nagsakit ang akon nga likod kay nahangin-hanginan ako kay bal-an mo baskog kagapon sa Japan pagkadto namon. Amo na nagbatya guro ako. Tapos dugangan pa daan kagabi, nagbiyahe pa gid kami pa Singapore kagabi. Amo pa gid na guro nahangin-hanginan pa gid ako. Ba, Diyos ko. Kabudlay bala guys, mga kawarawara, wala kabudlay bala magbiyahe. Agi ano na nang ginapamanday mo? Ano ina, dagub ati mo ya balay nila. Agay, agi si agi bala ginatuslok kita bala ya akon nga kuan nga buli. Do trangkasuhon bala ako mga kawarawara. Ginapangadlay ako iya.
Tingala man si Motuwili si Maika, oh.
Sino?
<laughs> Maika.
Sino? Kabuot bala sa iya, no? Kabuot sa iya. Ipakita man pati. Kadamo na sini, yawa kasi ni kakaon, mga kawarawara. Ay! Amo ni sang ginahimo nga chicken skin. Panit sang manok. Sa makalantaw sang video ko bala, i-share nyo man ang akon nga ano, nga video. I-share nyo kag i-follow nyo ako. Para man makita sang iban ang akon nga video. Para damo kita friends. Actually wala pa ko abi. Wala, actually wala pa ko bala ano, wala pa ko bala ano gani ni an. Bali wala men nang damo ako friends galing nang ano ho, wala nila ko ginapalo. Amo na nga do bisan ano ko bala ka ano kahimo ka video. Wala gid pa ako ya friends, totoo gid na iya. Buligi nyo man ako bi.
May naga-like man, may naga-heart man, tapos may nagakadlaw man sa akon nga video. Gali ang problema lang sa akon kay wala ko gasaka pababaw. Buligi nyo man ko bi. Igo ko di karon katapos sa akon karon nga obra nga ginurot ko. Masiruman ini karon. Kay man ang akon nga daan nga ginagulot, hindi kadulot. Di tsura ni Agi nga hindi kadulot. Ano bi?
Ako man ang gagago, magkaba ako ba?
Ano? Ito.